Magandang umaga po sa mga kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong lalo na kay uh, Senator Dante Marcoleta, chairman ng Blue Ribbon Committee. Ano to uh, joint uh, statement ng nami mag-asawa, so I will read partial and then my husband will also read the other half of the sworn statement. So ka kami si Pacifico F. Discaya II and Cesara si Ruena Discaya, mag-asawang nasa tamang edad, parehong Pilipino. Number, number one. Number one. Noong 2003, kaming mag-asawa ay tinayun ang kumpanya na pinangalan namin St. Gerard Construction. Ipinarehistro namin ito sa DTI. Nakakuha ng contractor's license at nagsimula na lumahok sa mga pribadong construction projects. Number two, kinaluunan nagsimula na rin kami na lumahok sa mga government projects. Natuklasan namin na hindi naging madali ang trabaho sa mga government projects. Madalas ma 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 mahirap ang paniningil ng bayad at matagal bago kami mabayaran ng, ng gobyerno. Number four, hagan dumating ang pagkakataon, lumapit sa amin ang isang kaibigan na si Vol Voltaire Claveria at inalok kaming magkaroon ng proyekto sa national level gamit ang amin lisensya. Number five, ipinakilala, ka ipinakilala niya ang sarili niya na nagtatrabaho para sa isang congressman at nangakong kapag nagbigay kami ng pera ay may makakakuha kami ng proyekto. Number six, dahil wala kaming alam sa kalakaran sa pambansang proyekto sa gobyerno, nagtiwala kami at ibinigay ang lahat ng ipon naming mag-asawa. Sa kasamaang palad, niloko lang niya kami. Naglaho siya, dala ang pera naming mag-asawa. Nagpunta kami sa DPWH para i-report ang nangyari, pero hindi nila ito pinansin. Kah kahit ganon, hindi kami sumuko gusto ko pa rin gumawa, gawin ng tama ang negosyo, kaya patuloy kaming sumasali sa mga biddings sa gobyerno. Sa kalaunan, ang kumpanya namin ay nanalo sa mga bidding sa mga proyekto sa national government sa pamamagitan ng patas na bidding. Ibinuhos namin ang lahat ng aming pagsisikap para maipakita ang kakayahan ng aming kumpanya na mayroong maayos na paggagawa, di kalidad na resulta at natatapos sa tamang oras. Nagkaroon ng konting tagumpay ang St. Gerard Construction. Kaya minabuti namin mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Interjection, Mr. Chair. What is the interjection? Salamat, Mr. Chair. Uh, kailangan ko lang pong umakyat sa office sandali para sa isang pulong, but hopefully pagbalik ay nandito pa rin si na, uh, Mr. and Ms. Diskaya dahil meron din po akong mga tanong para sa kanila. Oh yes, so we'll po, make sure Mr. that they will be here for your questioning. Mr. Chair, point yes. of order. Bakit hindi nilang tayo bigyan ng kopya ng sworn affidavit imbis na basahin nila niya, so we can we can uh, parahimay na, na namin yung... Uh, Uh, we will make sure to, that all the members will be time, given uh, a copy, but uh, the chairman uh, is uh, asking them to read it before us for the record. In order to save time, Mr. President, because we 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 have been here since nine o'clock, we already spent two hours, and none not even one of uh, the senators have asked questions addressed to the. Uh, I, I beg the indulgence of the good senator, but it is for the record. This is a sworn statement, and from this statement, kailangan dito sila matanong na mabuti. Uh, proceed. Pakibilisan nyo lang para makatipid tayo ng panahon. Noong, noong, ngunit nung nagsimula ang makilala ang St. Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Unti-unti na, na nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng DPWH at mga chief, chiefs of staff ng mga mambabatas na nag-aalok ng na mga proyektong sinasabi nilang pondo na mambabatas. Noong una, sinubukan namin labanan ng mga ito sa pamamagitan ng pagre-report sa DPW, DPWH at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno, subalit hindi sila natitinag sa mga ito. Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga pambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala, binabala nila na mata, matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Hindi namin gust, ginusto kailanman na mapas, mapasama, mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin. Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na, naming namin naranasan na ma-disqualify ng bids and awards committee ng DPWH na hawak ng mga mambabatas ng, na nagpondo sa proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napalitang kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban. Uh, uh, Maganda umaga po, uh, Mr. Chair at uh Uh, kagalang-galang na senators at member ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalong po kay Senator uh, Rodante Marconeta. Uh, number 15. Ah, sorry po. Uh, 16, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito, wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na nana-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right of way problem na pareho nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWS ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary under of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines. Kong Roman Romulo of Pasig City. Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List. Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City. Kong Juan Carlos Arjo Joe of Quezon City. Nicanor Niki Briones of Aga Party List. Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem of Anwar Party List, Kong Leo de Odde Tariela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Yudela of Sambuang Sibugay, Kong Dean Asisio of Caloocan, Kong Marivic Copilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawa ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyento ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakainang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina. Uh, Regional Director Eduardo Virgilio of DPWS Region 5. Uh, Director Ramon Ariolo, the III of Unified Management Upmo, District Engineer Henry Alcantara DPWS Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotel Ramos of DPWS Metro First Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWS North Manila Dayo. District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWS Bulacan Subdeo. District Engineer Michael Rosaria of DPWH Quezon Second Dayo. Karimayan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kaisaldi ko na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Sa so, tuwing umiinom kami sa Wine Story sa BGC at El La Mall, sinasabi ni Pani Kong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprobahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng Project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Saldeco. Mataas ang hinihingi sa project. Dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay speaker at kay saldiko. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang DPDAO's project engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa flood control projects noong 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D.E. Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil punto ito galing sa program funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hiningin nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Yudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nikki Briones of Aga Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde, Kong Florencio Gabriel Bemnovel of Anwaray Party List, Kong Eliandro Jesus Madronia Obromlon, Kong Benjamin Benji Agarau Jr. Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan, sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat spesifikasyon na nakasaad sa program of works na nakasaad sa proyekto ng DPWH. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng DPWH kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng DPWH. Ina-assess at ini-inspect ng DPWH ang bawat proyekto base sa na natapos na parte o accomplishment. Napiritan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking nang maliit na kita o pagkalugoy sa ilang projects. Para sa para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwa sa mga na may mga impormasyon sa, mga, sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kami nag-i-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, DPWH at iba pang mga ng gobyerno upang gawin ang tama. Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumuno ng buting chairman, Senator Dante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at siguradad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Biscaya, nagsasalaysay. Notaryado po. For the record, uh, this own statement was notarized by certain attorney, Reynaldo F. Segubiense. PTR number 246726, January 4, 2024. Uh, hanggang ang MCLE ay 2025. This was notarized on September 6, 2025. Mr. Chair. Uh, Mr. Pacifico Diskaya and Cesaria Rowena Diskaya, meron pong pirma sa inyong respective na pangalan. Ito po ba'y pirma ninyo for the record lang? Yes, yes, Bo Chair. Thank you.